So ito yung pinangyarihan kahapon ng bus tsaka SUV kung saan nadisgrasya. Ito po yung Majayjay, Majayjay Laguna. Dito po, ito po yung bus na sinalpok niya yung SUV. So pinapaluwag na nila yung daan para makikita nyo ito. Kung hindi dahil sa puno, kung hindi sa puno na yan, mga ka-girls. Kung hindi sa puno na to, malamang yung bus na yan malalaglag. So yun ang kinasawi nung ibang ano nakasakay dito kahapon. Ayan.
May laman nga.
So parang niligari lang yung ano, mga ka-girls, yung ano, bus. Ayan.
May laman ah. Laman. Laman.
Saan? So yun, sabi nung bata, may laman pang ano, tao. Wala ba nalaglag doon kahapon?
Ewan ko lang po. Nandito po, ayun po yung laman.
Ayun, kung makikita nyo, may laman pa po. Pasintabi po ah. Ayan. Ayan, may sapatos pa, no? Kung makikita nyo yung gulong niya, oh. Talagang inararo niya yung puno, mga ka-girls, yan. So, ayun po yung kabanggaan niya. Si SUV. Ayan. Ah! Ayan. So makikita nyo po sa harapan na to kung gaano niya tinuklap yung so labas na po yung makina, no, mga ka-girls, yan. Windshield niya so ayan, makikita niyo yung